Lakas ng bagyo. Wala, grabe na. Oh, lakas. Oh! Ay, grabe naman. Oh! Grabe ang ulan. Bagyo na. Ano? Wala. Oh. Bigla, bigla ko mga kalingap. Wala, baha na naman ng ating uh, gulay. Oh? Ito ang sitwasyon natin dito ngayon, no? Sa ating uh, bukid. Grabe. Lakas po ng uh, bagyo. Oh, baha na rin yung ating sa ilalim, no? Paggabi po to, malalim. Halos hanggang uh, dito sa may uh, lata. Buti hindi pa naman lumagpas sa may lata. Ay, ating aso. Nandito po yung ating aso, ano? Ito po si Kukoy. Oh. Diyan po siya nakahiga. Dahil uh, baha na po dito sa labas. No? Kagabi po ay uh, grabe. Sobrang lalim na ang uh, tubig. Buti uh, kumunti-kunti yung ulan. Eh ngayon bigla na naman uh, buhos. Oh, at lakas pa ng hangin. At nakapagkatay tayo ng manok ng di oras. Kagabi din, no? Ay, maulan. Ating uh, balkon. Basa na rin, no? Basa na. Uy, nako. Kinakain yung ating uh, kamuting kahoy. Ay, grabe namang unggoy yan, oh. Tingnan, makikita niyo yun. Yun. Labo. Yun, oh, yun, oh. Hinuhukay talaga, oh. Oh. Yun, oh. Oh. Unggoy po yan.
No? Ay, grabing unggoy yan, oh. Wala nang makain mga kalingap. Kinakain yung uh, kala may laman yung kamuting kahoy. Ha! Shh! Huh! Shh! Shh! Huh! Wala, titignan ka lang. You know? Ha! Shh! Shh! Huh! Wow, grabe. Ang tindi talaga ng unggoy na yun. Wala nang makain sa bundok. Kahit ulan. Ah, kinakain yung ating kuwan, kamuting kahoy. Wala rin pala dito. Ano, Bibi? Alright ka dyan? Lubog na yung ating uh, mga tanim. Wala tayong magawa, kaya talaga. Wala tayong magawa. Oh. Hindi rin kaya yung uh, ating tambak. So, subukan ko lalim laliman pa ito. Maya-maya siguro pag tumila-tila ang ulan. Subukan ko pang uh, tambakan, baka sakaling uh, kaya. Hmm? Mga gabiwang. Laliman ko ang uh, kanal. Mula umaga, ay mula gabi hanggang ngayon. Tuloy-tuloy po ang ulan. Pabugso-bugso. Malakas ang uh, buga ng ulan.
Ano na? Wala na, lubog na. Ay, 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 lubog na naman tayo. Nangyari. Lubog na naman. <laughs> Ginaw. Lakas ng bagyo mga kalingap dito sa ating lugar. Palawan. Oh. Ginaw. Woo! <laughs> So kalagayan natin ngayon mga kalingap, ang ginaw. Ayun o, grabe. Woo! Wala, wala tayong magagawa. Ay, dito talaga. Ah, hi. Ayun na yung ating uh, flooring. Sana huwag abutin. Ayan o. Kumusta kayo yung ating mga kapitbahay dyan? Yung ating mga alagang manok. Doon. Ah, <laughs> ang ginaw. Wala, wala talaga. Pagkalikasan ang kanyang bumawi. Bagyo, bagyo. Kamingming, oh.
Ay, grabe naman. Ay, nako. Nagliparan na. Nagliparan na. Lost out na, oh. Lost out na. Ay, yari. Wala yung sisiw. Tago muna kayo dyan. Lakas ng bagyo. Lost out. Ay, grabe. Nangyari, nangyari na. Oh, you know. Tago lang muna kayo dyan, mga sisiw. Kaya umalis. Mga sisiw natin dito. Mm-hmm. Yan lang yan. Kaya alis dyan. Lalo kayo madidisgrasya. Buti mataas yung parte na to, yung ating uh, pinakabanyo, no? No? Kawawa yung mga manok dun, ah. Rabbit. Yung kulungan. Yung net, no? Bumagsak na. Ay. Uy. Tago tayo. Tago tayo dito sa ilalim ng ating kubo. Uy, yari. Lilipad yung ating yero, ah. Buti na lang nakatali. Ay. Laking uh, dito ng kumangga. Laking uh, call ng hangin. Sos, kudong. Nangyari.
Tayo na yung ilog sa kwan. Baha dito sa atin, no. Ang lalim po ng ilog niya, no. Kaya lang uh, ito na. Pumantay na dito sa ating uh, bukid gulayan. Oh, wala. Talagang uh, wala na. Yari ang ating gulay. Wash out din. Ay, ay, ay. Sana tama na. Tama na yung hangin. Ulan. Bukas na naman. No? Yung kawayan doon, no? Ah. Bigla yung hangin, mga kalingap. Binagyo tayo. Ito yung tambak natin dito. Kailangan talaga hollow blocks na mga apat na patong. Pwede pa. Ay, ay, ay. Kailangan natin matambakan to. Ayan, mga apat na patong na hollow blocks. Isang inches na lang. Ala, babahay na tayo. Aabutin na yung ating kan, kubo. Oh, ay siya. Ay, yari na dong. Ala, la, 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 yung ano, kawayan. Talian natin.
Ah, ah, <laughs> Grabe, ba? Ano tanim? Okay ka lang dyan? Ay, tumatagal mga kalingap po. Unti-unti na tayo uh, nalulunod yung ating mga tanim. Ah, yun, nyog. Wala na, di na makita yung tanim natin, oh.
Gatuhod na mga kalingap, oh. Ay, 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 ang baha. Dito muna tayo sa ating mga kapitbahay, nakipag-usyoso. <clears throat> Uh. Dito sa ano, kataas, oh. Malayo sa baha. Yung ulan kanina, ayun, oh, hangin. Talagang hinila. May paalis pa naman po rin. Ay, baha na. Doon pala, wala na rin pala doon. Tulay doon. Oh, kalakas. Grabe. Aabutin na yata doon. Asya, yung ating kubo. Kaya pa.
Mababaw pa ito, tayo, mababaw.
Meron. Grabe, lakas ng hangin. Maraming tao, no? Wala ibon. Hmm? Kala mo sa dagat. Hmm, lakas tubig, oh. Ay, kaya ko na tumuloy. Ay, ay, ay. Huh? Balik na ako sa ating kubo. Delikado.